Nagpahayag ng matinding pagtutol si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa iresponsableng pagmimina. Ayon sa Pangulo, ang mga likas na yaman ay dapat nagpapaunlad at hindi nakasisira ng bansa. Narito ang report. Nagtipon ng mga pinuno ng industriya, eksperto at mga tagapangalaga ng kalikasan para pag-usapan kung paano maisusulong ang makakalikasang pagmimina sa bansa. Iyan ay sa pagbubukas ng 3 araw na Mining Philippines 2025 International Conference and Exhibition sa Taguig City, kung saan binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang pagmimina ay dapat maging kasangga ng pag-unlad at hindi sanhi ng pagkasira ng kalikasan.
Irresponsible mining has no place in our nation. We will strictly enforce the laws against practices that destroy forests, that poison rivers, that endanger lives. Mining should build communities, not burden them.
Iginiit ng Pangulo na hindi papayagan ng kanyang administrasyon ang mga operasyong nakapipinsala sa kalikasan at sa buhay ng mga mamamayan. Aniya, ang mga proyekto sa pagmimina ay dapat isakatuparan sa paraang makatao at makakalikasan upang ang likas na yaman ng Pilipinas ay magbukas ng mas maraming oportunidad para sa pag-unlad.
The wealth from our soil should translate into schools for our children, hospitals for families, and roads that link people with opportunities.
Binigyan din ng Pangulo na ang kita mula sa pagmimina ay dapat maramdaman ng taong bayan sa anyo ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura na nagpapatibay sa mga komunidad. Pinuri rin ni Pangulong Marcos ang Chamber of Mines of the Philippines sa pangunguna ng pagpupulong na ito, kung saan isinusulong ang Towards Sustainable Mining Program, isang pamantayang pandaigdig para sa responsable at makakalikasang pagmimina. Kasabay nito, pinasalamatan din ng Pangulo ang organisasyon sa pagpapatunay na posible ang isang industriyang nagpapalago ng ekonomiya habang pinapangalagaan ang kapaligiran.
Most importantly, we are strengthening transparency and accountability of the sector.
Nauuna sa balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, Alauna sa Balita, Congress TV.